Ako, sayang. Natuyuan ako ng globe na ubas. Hinihintay ko pa naman na mahinog. Kasi itong isang puno na to, kakaunti. Kumpara dito sa kabila. Tingnan niyo dito sa kabila. Madami. Ayan. Pasok pa ako sa loob. Ako. Hindi ko napansin. Sayang. Ito, pasok ako. Ayan. Ang sanga niya. Namamasyal na. Ayan siya. Dito sa kabila. Ay, hintay ko mahinog. Ito lang kasi ang madalas kong nabibisita kasi malalaki. Nilagyan ko kasi ng pataba. Ayan. Nako. Kasawi ang palad eh. May nakapuslit na. Kasi may uwang. Dini. Lagyan ko kasi ng mga tabla. May nakasingit na suso. Ayan. Teka. Ayan ang suso. Yan mga perwisyo sa halaman ng kapitbahay na suso. Ay, mabuti naman patay. Kala ko'y buhay. Nakakahuli na kasi ako ng tatlong suso dito. Ng kapitbahay. Yan, may uwang kasi. Kaya maglalagay ako dyan ng isa pang tabla. Ayan. Hindi maganda pagkakasealed ko. Kaya ito kasi medyo mabigat kaya hindi natanggal. Okay. Thank you for watching. Be sure to subscribe to watch my old and upcoming videos. Yung mga subscriber ko lang ang makakapanood noong mga binlog ko noon na walang title. Wala na kasi akong time. Ay, pasensya na, busy busy. All around work dito sa Amerika. Bye!